Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magsasanib puwersa na nga itong Phoenix at itong sina Lucio at talagang marami silang mga dapat tapusin ng mga tao na dapat nila nga paghigantihan. Samantala si uh, Tanggol naman ay makakatapat na si Pablo sapagkat sa kanyang trabaho ay kailangan niyang uh, suriin maigi kung sino yung mga tao na papasok nga dito sa bar na pinagtatrabahuhan niya, at nang malaman niya may baril ang uh, grupo ni Pablo ay ayaw niya sanang papasukin ng mga ito. So balit at tila ba napakalakas nga ng pwersa nito ni Pablo at makakarating pa sila sa loob nito. So tinanong naman ni Bubbles kung ano ang order ni Pablo at sumagot nga ito na si Bubbles ang kanyang order. Ngunit papaano nga ba tatanggapin ito ni Tanggol? So magkakatalo na nga ba sila nito ni Pablo? Samantala, kina Rigor naman at uh, Marites ay uh, nag-aaway nga ngayon. Ngunit imbis na humingi ng pasensya o tawad ay sinisi pa ni Rigor si Marites at ang kanyang anak ni sa Tanggol sa kanyang mga desisyon sa buhay. So pakatunghayan nga natin mas umiinit ang mga bakbakan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.